Pumayag ako sa setup namin na uuwi siya sa akin sa umaga at kay Ate Elsie naman sa gabi. Kitang-kita ko ang bigla ang pagpayat ni Ate Elsie at alam ko na ako ang dahilan kung bakit siya naggaganon kaya sana hindi ko na lang ginawa yon. Itago na lang natin siya sa pangalang Barbie. Siya po ay 16 years old nang una niyang nakilala ang una niyang boyfriend na si Ken na 22 years old naman noong mga panahon na yon. Marami ang nagsasabi na babaero, lasinggero at gumagamit ng pinagbabawal na gamot si Ken pero hindi siya nakikinig dahil hindi naman niya nakikita ang mga yon kay Ken. Halos mag-iisang buwan pa lang ang kanilang relasyon ay naramdaman na ni Barbie ang panlalamig ni Ken sa kanya at dumating na sila sa punto na halos sa isang araw ay hindi na sila nagkakausap. Palaging idinadahilan sa kanya ni Ken na marami siyang ginagawa sa trabaho pero ang totoo ay madalas siyang makita ni Barbie na naka-online. Madalas ding makita ni Barbie ang mga post ng kapatid ni Ken na nakikipag-inuman lang siya at pagkatapos ng una nilang mansari ay kinausap na siya ni Ken at kinagabihan ay nakikipaghiwalay na ito sa kanya. Hindi pa siya nakakapag-reply kay Ken nang binlock na siya nito sa lahat ng social media kaya wala na siyang ibang nagawa kundi umiyak. Alam naman ni Barbie na may ibang babae si Ken kung bakit nakipaghiwalay sa kanya pero makalipas lang ang 2 buwan ay in-unblock na siya ni Ken at nagsorry sa kanya. At dahil mahal niya si Ken ay tinanggap niya ito ulit noong mga panahon na bumalik sa kanya at umabot ang kanilang relasyon ng 3 taon na paputol-putol nang dahil sa paulit-ulit na panloloko sa kanya. Hanggang sa nalaman ni Barbie na nakipagkita na naman si Ken sa isa sa mga naging ex niya at nung tinanong niya si Ken ay dininay niya at siya pa ang nagalit. Kaya tuluyan na nawala ng gana sa kanya si Barbie at binlock niya na ito sa lahat ng social media. 19 years old siya ng mga panahon na to kaya nag-decide na lang siya na pumunta ng Maynila para makapagtrabaho. Huminto na rin naman siya sa pag-aaral dahil sa problemang pinansyal at naisipan niyang makituloy sa kanyang pinsan na tawagin na lang nating Ate Elsie. Si Ate Elsie ay matanda sa kanya ng 6 na taon at meron siyang kalibin sa loob ng 9 na taon na tawagin na lang nating Francis. Financially stable sila, may sariling negosyo, may sariling sasakyan at bahay at anak na lang ang kulang sa kanila para masabing isang buong pamilya na. At dahil nasa tamang edad naman na si Barbie ay natanggap siya sa isang fast food at dahil opening ang kanyang shift ay maaga siyang nakakauwi sa bahay nila Ate Elsie. Pagdating niya sa bahay nila Elsie ay nagluluto na siya, naglilinis at lahat ng pwede niyang gawin ay ginagawa niya na kaya pag uwi ng kanyang pinsan ay nakahanda na ang kanilang kakainin. Naging mabait sa kanya ang asawa ni Elsie, nagkasundo sila at naging malapit sa isa't isa kaya hindi na namamalayan ni Barbie na nagkakagusto na pala sa kanya si Francis. Lumipas ang 2 taon na mas lalo pang tumindi ang pagiging close nila sa isa't isa. Hanggang sa isang beses ay nagkakwentuhan sila ni Francis at nabanggit sa kanya nito na sobrang laki na daw ng pinagbago ng ugali ni Elsie. Masyado na daw itong naging madamot pagdating sa kanyang pamilya samantalang si Francis ay mapagbigay naman sa mga magulang ni Elsie. Bukod pa doon ang sinabi ni Elsie na ayaw niya raw magkaroon ng sariling anak dahil ayaw niya ng responsibilidad samantalang si Francis ay gusto niyang magkaroon ng sariling pamilya dahil hindi raw sapat ang maraming pera. Dahil hindi kontento si Francis na meron lang silang magandang bahay at sariling sasakyan, ang gusto niya ay meron siyang sariling anak na uuwian pagkatapos niyang mapagod sa pagtatrabaho. Isang beses ay hindi nakapasok si Barbie sa trabaho nang dahil sa nagkasakit siya at siya lang mag-isa ang nasa kanilang bahay. Pumasok din ng trabaho si Ate Elsie at nagulat na lang siya nang biglang umuwi sa bahay nila si Francis na may dalang pagkain at gamot. Kaya napatanong siya sa kanyang kuya Francis kung bakit niya ginagawa yon para kay Barbie at doon na umamin sa kanya si Francis Na mahal niya si Barbie at lahat ay gagawin niya para kay Barbie. Nagulat na lang siya at hindi na siya nakapagsalita kaya inulit ni Francis ang kanyang sinabi na mahal kita kahit alam kong mali dahil pinsan ka ni Elsie. Pero hindi ko magawang pigilan ang nararamdaman ko para sa'yo, Barbie, dahil mahal na mahal na kita. Yan ang mga salitang eksaktong sinabi sa kanya ni Francis kaya hindi niya na rin napigilan ang kanyang sarili at niyakap siya ni Francis at dito na siya hinalikan. Hindi na rin alam ni Barbie kung ano bang tumatakbo sa kanyang isipan kaya may nangyari na sa kanila. At dahil sa mga pangyayaring yon ay nag-iba na ang kilos nilang dalawa ni Francis sa loob ng kanilang bahay at alam naman ni Barbie na napapansin yon ng kanyang ate Elsie kaya nag-decide na lang siyang umalis na. Pero hindi pa doon nagtatapos ang relasyon nilang dalawa ni Francis dahil hinanapan siya ni Francis ng apartment na pwede niyang tuluyan at pwedeng mauwian ni Francis. At dahil napamahal siya ng husto kay Francis ay pumayag siya sa ganun setup na uuwi sa kanya sa umaga si Francis at uuwi naman sa kanyang ate Elsie sa gabi. Hanggang sa dumating sa punto na napapansin na ni Elsie na meron ng ibang babae si Francis kaya naging limitado na ang paggamit niya ng cellphone. Madalang na rin makauwi si Francis sa inuupahang apartment ni Barbie hanggang sa umabot ang kanilang relasyon ng 1.5 taon. Habang nasa loob ng isang mall si Barbie ay nakasalubong niya ang kanyang ate Elsie at nakita niya ito na bigla na lang pumayat at parang tumanda. Alam ni Barbie na siya ang dahilan kung bakit nagkaganon ang kanyang ate Elsie kaya gumawa siya ng desisyon na para sa ikabubuti na ng lahat. Isang araw pag-uwi ni Francis sa kanilang apartment ay kinausap niya ito at sinabing hindi na tama ang kanilang ginagawa dahil alam nila na nasasaktan na si Ate Elsie. Nakikipaghiwalay na siya kay Francis pero hindi ito pumayag at ang sabi ay hindi na siya babalik kay Elsie. Sinabi rin sa kanya ni Francis na kaya niyang iwanan ang kanyang asawa para kay Barbie. Pero nakiusap pa rin sa kanya si Barbie na itama na nila ang lahat at nag-iiyakan silang dalawa habang magkayakap. Ramdam na ramdam ni Barbie ang pagmamahal sa kanya ni Francis at dumating pa sila sa punto na lumuhod sa kanyang harapan si Francis habang umiiyak at humahagulgol. Nagmamakaawa pa rin ito sa kanya na huwag siyang iwanan pero nakiusap sa kanya si Barbie na sana huwag niyang iwanan at lokohin ang kanyang ate Elsie. Pero pagkatapos ng mahabang iyakan at pagmamakaawa ay napapayag niya rin si Francis na itigil na ang kanilang relasyon. Mahal na mahal ko si Francis nang higit pa sa sarili ko pero may nasasaktan na kami kaya hindi na dapat ipagpatuloy. Alam kong maling-mali ang ginawa namin at nasaktan ko si Ate Elsie. Pagkatapos ng lahat na nangyari ay nagdesisyon na akong bumalik sa mga magulang ko at dito na po ako nagtatrabaho ngayon. Sa ngayon po ay okay na kami ni Ate Elsie at ni Kuya Francis. Meron na din po akong sariling negosyo at malapit na rin po akong ikasal. Alam ko maraming magagalit sa akin at tatanggapin ko po lahat ng mga masasakit na sasabihin nyo. Palagi lang po sana nating isipin na lahat tayo ay nakakagawa ng pagkakamali. Pero palaging may panahon para itama ang lahat ng mga ito. Maraming salamat po kaya sana mapili ang aking kwento. Kaya hanggang dito na lang, Ate Cherry. Hindi lahat ng babae may kakayanan manloko ng harap-harapan kahit kasama mo pa sa loob ng bahay yung taong niloloko mo. Pero hindi rin lahat ng kulasisi ay kayang tumanggi sa salitang iiwanan ko yung sarili kong asawa para sa'yo. Dahil sino bang babae yung aayaw na makasama mo yung taong mahal mo kahit yung mga cavities, ganun din sila. Pero dahil natauhan na si Barbie na mali ang ginagawa nilang dalawa ni Francis ay mas pinili niya nang itigil ang kanilang relasyon kahit mahal na mahal niya pa si Francis. Kaya siguro ang magiging aral ng ating kwento ay bago tayo pumasok sa isang magulong relasyon ay pag-isipan muna natin ng mga 1,000 na beses. Huwag na nating hintayin na makasakit pa tayo ng ibang tao bago Natin ma-realize kung ano ba talaga yung tama. At may naging pagkukulang man si Ate Elsie sa kanyang asawa, hindi kailangang hanapin ni Francis yun sa iba. At hindi lahat ng panlolokong nagagawa natin ay sorry lang ang katapat dahil yung mga babaeng nakakaranas ng ganitong klase ng panloloko ay nagdurusa sila ng habang buhay at nahihirapan na silang magtiwala pa. Kaya para sa mga gustong sumulat, dito lang po yan sa ating Facebook page na Cey Carp. Huwag kalimutan mag-follow para updated ka everyday. Kaya yun lang. Like and share para alam mo kung ano alam namin bukas. Bye-bye!